Good evening, I am Doctor Noelvin Perez Z. Bartolome. I'm internist for twenty-eight years and hypertension specialist for ten years at, at Deltix Medical Center, Manila. Ang hypertension ay isa sa pinaka-deadly na sakit at tinatawag natin na traidor na sakit. Pag ang pasyente ay may B P na one forty over one hundred, high blood na ba yon? Yung totoong high blood, dapat three times. Monday, one forty one hundred, Tuesday, one forty one hundred, Wednesday, one forty one hundred. Iba-ibang time na tumataas ang blood pressure. Yung mga doctor from the province na punta ng Maynila, nagulat sila. Akala nila one forty over ninety, normal lang yung blood pressure. Ngayon, ang pinaka-normal na blood pressure is one ten over seventy. Pag mag-B P ka na one thirty over eighty, stage one na yun. Ang sunod, pag mag one forty over one hundred ka, stage two na, malapit-lapit ka na mag-stroke. Number one, pag mataas ang triglyceride o cholesterol natin, you're prone to hypertension. Pag ang tao ay isang obese o malaki ang bilbil, nako, sigurado mag-high blood ka. Then, pag umiinom ka ng kape, umiinom ka ng alak, alcoholic drinks, talaga sigurado. At same time, pag lagi kang stress, stressed people are prone to hypertension and heart attack. Tandaan nyo yan, kaya dapat chill-chill lang tayo. So ngayon, baka pagpunta mo sa hospital, sabihin mo sa akin, Dok, ang laki naman ng ginastos ko. Ang tinatawag namin hypertension panel. Number one is lipid profile. Ano ba yon? May kasama siyang total cholesterol, triglycerides, L D L, and H D L. Sandali lang natin malaman yon at matandaan. Pag sinabi mo L D L, litson de leche, bad cholesterol yan. Pag H D L yon, ang good cholesterol. Ngayon, meron pa. Yung fasting blood sugar, kasama yan sa panel sa hypertension, at ang uric acid. Dati, hindi namin alam kung bakit pag mataas ng uric acid mo, high blood yung tao. Ngayon, alam na natin. Once na mataas ang uric acid mo, nadideplete ang nitric oxide ng pabubuka ng ugat. Kaya instead na bubuka yung ugat mo, mag- mag-constrict siya at mag-high blood ka. At kasama ngayon dyan yung creatinine. Saan kayo nakakita ng pasyente na ang hemoglobin ay seven, ang blood pressure is one eighty over one hundred? Sa mga patients with renal failure. Kaya pag mataas ang creatinine mo, yan yung kasama doon sa panel. Mamili ka lang. Pwede ka magkaroon ng heart attack, pwede ka mag-stroke, pwede ka magkaroon ng arrhythmia, pwede ka ma-destroy yung kidney mo. So ngayon, ang number one na komplikasyon ng hypertension is stroke. Yung totoo dyan, yung number one is transient ischemic attack o T I A. Yan ang sa layman term na tawag na mild stroke. So ang pasyente mo dyan, bigla lang nanood ng T V, bigla na utal magsalita at nangima isang parte ng katawan. But after about twenty minutes, babalik sa normal. So ang ginawa ngayon ng pasyente, pumunta sa doktor, sabi ng doktor, eh pahinga ka lang. Okay lang yan. Kinabukasan bumalik sa amin. Naku, ngiwi na yung bibig, paralyzed na. Hindi niya alam, stroke na yon.
Mild stroke na symptoms yon. Kaya nangyari dun sa T I A o transient ischemic attack or mild stroke, ang ugat sa brain na maliliit lang yung tinatamaan. Pag yun, nagpunta na sa amin, ang tinatamaan na yung malaking ugat na sa brain na tinawag na thrombosis or ischemia. Nagkaroon ng blood clot. Mas masahol pag magkaroon ka ng hemorrhage. Hemorrhage, sa barang hemorrhage, secondary to ruptured aneurysm. So, ano ba ngayon aneurysm? Yung aneurysm, yung tinatawag niyo na nagbabalon ang, ang ating mga ugat sa brain. Nagbabalon. O para siya mga pipe na numinipis. Kaya madaling sumabog. Pag mataas ang blood pressure, sasabog. Yan ang komplikasyon ng hypertension. Pwede ka magkaroon ng heart attack. Yung heart attack, yung pasyente mo bigla na lang ito mag-chest pain na para mainaapakan ng kabayo yung kanyang dibdib at umaabot sa kaliwang balikat at yun ay pinapawisan ng malamig. Ito mga cold, clammy perspiration. Pag magkaroon ka ng symptoms na ganyan, na nag-chest pain ka at nag-cold clammy ka, ay nako, huwag ka nang mag-atubili. <laughs> Punta ka na agad sa hospital. Kasi simptoma yan ng major heart attack. Sa heart attack kasi ang tinatamaan yung blood vessels sa coronaries, usually ninety percent to hundred percent ang barado agad. Kaya kailangan pumunta ka sa hospital. Okay, yun ang mga komplikasyon. Ngayon, kung may renal failure, may tinatawag tayo na congestive heart failure. Ang puso naman yung nagpe-fail. So, paano natin malaman kung ang pasyente ay nagpe-fail yung puso? Tanungin mo yung pasyente, pag nakahiga siya, okay ba yung paghinga niya? Ang normal na tao, pag nakahiga, flat, normal ang paghinga, di ba? Pero yung mga pasyente may congestive heart failure, dalawa o tatlong unan para ma-relieve siya. Ang tinatawag na two to three pillow orthopnea. In the middle of the night, bigla nitong nahirapan huminga at pupunta sa hospital, paroxysmal nocturnal dyspnea sa gabi. At bigla ito maging cyanotic or nangingitim yung labi. So, yung mga simptomas ng congestive heart failure. Ngayon, paano natin malaman kung talaga nag, uh, nag-fail ang puso? Through physical examination. Pag pinahiga ko yung pasyente sa bed, matindi, makikita mo yung ugat dito na galit na galit. Passive neck vein engorgement ang tawag doon. Or, pag lubog mo ng kamay mo sa paa niya, lulubog talaga, pitting edema, as a sign also of congestive heart failure. Ngayon, pag alam na natin ang simptomas ng lahat ng bagay, heart attack, congestive heart failure, stroke, madali natin tulungan yung ating mga pasyente o mga kapitbahay, mga friends o kaya relatives natin, masave natin sila. Number, of course, number one is lifestyle. Iwasan natin yung matatabang pagkain, pag-inom ng alak, same time, yung mga maaalat na pagkain. At dapat good sleep tayo. At ano gagawin natin pag mahina yung hindi tayo matulog ng tama, you're prone to hypertension. No? So, ngayon, sa treatment naman, although mayroon tayong mga synthetic, mayroon naman tayong tinatawag na herbal supplements na katulong. Katulad ng produkto namin sa Synergreens, Mayroon siyang eleven greens. Katulad ng spirulina, may broccoli, may spinach, may barley, may wheatgrass. Alam mo naman lahat na ang supplements ngayon ay talaga makatulong sa ating uh, katawan para tayo maging healthy. At mga pasyente na rin ako, nagsabi na, "Doc, nang binigyan mo ka namin ng Synergreens, napakaganda na yung blood pressure namin. At uh, sa palagay ko, makakatulong na talaga doon sa mga kapitbahay namin, mga kamag-anak." Aside from that, hindi lang hypertension matulungan mo, pati yung cancer patients, pati yung mga diabetic patients, matulungan mo lahat. Lalo na yung mga pasyente na immunocompromised, mahina immune system. Kasi during COVID times, ito yung ginamit namin na talaga ang dami natulungan. In a week na paggamit namin ng Synergreens plus yung Synergy C namin na vitamin C, talagang in a week, yung positive na swab naging negative. Kaya lahat kayo ni-invite ko na gumamit na aming supplements. At, uh, huwag kayo magduda. Kasi kami mga specialista hindi nagduda. Yeah, huwag niyo kalimutan na mag-comment kayo kung anong gusto niyo topic na tatalakayin natin sa sunod na Doctor's Forum. At ready akong uh, explain sa inyo yung ano man yung gusto niyo. Good night!